Yan, good morning mga idol. Tayo mamamasyal sa bundok, sa ating pong palay at saka po sa ating kamatis. Ayan yung ating pong mga surot-surot na mga bata. May iwan na ba ka dyan? Tignan mo yung tinatapakan mo, baka may snake. Ayan, ito na po yung ating palay. Ang gaganda po ng puno. Ayan o. Medyo maganda po ang ating palay ngayon kahit kinulang tayo sa punla at bumili pa tayo ng punla. Medyo maganda naman siya kumpara nung nakaraang taon. May damo-damo rin po siya pero pabubunot na lang natin yan. Ayan o. At doon po tayo pupunta sa gawing ano, bangkag.
Lubak na.
Punta natin yung ating kamatis.
Tignan mo yung daanan mo din. Baka maapakan mo yung ano. I'm thirsty.
Ayan mga idol, yung ating palay.
Uusaw ka kain.
Lalaki po ng kanyang puno.
Ma'am, pastor kasi.
Ang lalaki ng kanyang puno.
Pastor, mommy. Pastor.
Bunga na nga, nagsisimula na. Buntis na. Diyan nyo, tignan nyo yung mga ahas, baka may ahas. Puro kasi kayo sama-sama. Ayan mga idol. Gandun po yan sa may kubo. Doon sa may puno. Lagpas pa ng puno. Naanihan po natin ito ng pinakamataas na ani po natin dito ay 81 kaban. Ano po to? 8,000 square meter.
Lubak.
Eh, mula nagtanim po tayo ng sabog dry, puro 50 lang naani natin. Sana umani tayo ngayon kahit mga 70. Dahil kababa naman ang presyo ng palay. 9, 10.
Okay na dito. Ganda na. Tagal ng ano mo din.
Ito, kamatis. Yan mga idol, oh. May tanim din na kamatis yung ating kapitbahay dito.
Kamatis pala yan.
Oh, dito kayo sa gilid ha. Oh, magagalit yung may-ari. Ayan mga idol, maluwang din. At yung ating pong kamatis eh, nandun pa sa kabilang ilog.
Sa atin to?
Hindi, nandun pa sa kabilang ilog yung ating kamatis. Tatawid pa tayo ng ilog. Oh, pwede nang maligo. Nagdala ba kayo ng liguan? Nagdala ba kayo ng liguan mga idol? Ayan po ang ating daan.
Oh.
Tea!
What are you talking about, my darling? Oh, paanong dirty yan? Sarap ng maligo.
Kaya nga oh.
Yung mga idol, oh.
Oh, parang dagat na oh.
Ay, dagat na raw. Ayan mga idol.
Jing, parang dagat!
Ayan ang mga idol, oh. Parang dagat na raw.
Parang dagat oh! Kalinis-linis!
Ayan, oh, yung mga tanim ni Uncle, oh.
Ayan, kamatis.
Ano to? Ampalaya? Patola? Ay, ano? Kalabasa? Ano to? Ha? Patola. Ay, patola. Yung mga idol, oh, tanim ni Uncle, oh. Patola. Tanim lahat ni Uncle to? Ayan mga idol, mga batang surot-surot. Po yung kamote ni Uncle. Oh, ganda ng kamote, oh. Ito po ang ating kamatis. Kamatis. Nakaipon na kayo ng tulos. Kasya na to. Patola daw. Ay mga idol, ito po yung mga tulos na kanilang inipon. Hindi na po kami bumili ng tulos.
Nahuli na. Hintayin mo si Mama Jing.
At napakamahal.
Water. I'm thirsty.
Sila po yung namunguha na lang sa bundok.
Ayun na, may tubig na.
Ayan mga idol, ayun pa yung karamihan, oh. Ayan. Siya pa nga namang bibilhin, eh meron naman po tayong makukuhanan. Ayan mga idol, naka ano na rin sila.
Ito na yung kamatis.
Nakaringkon na rin sila kung tawagin.
Ito yung kamatis, no.
Natabunan na idol yung mga puno ng kamatis natin. Ilan pumasok kahapon? Lare, huwag mong ganunin ha. Ilan pumasok kahapon? Ilan tao? Ha? Isa lang. Ngayon ay, nakalahati nyo ba? Yan mga idol, mula nagpatanim tayo ay ngayon lang natin ulit nabisita yung atin pong tanim na kamatis. Ayan, medyo malalaki na po siya. At susunod na gagawin po nila rito ay magbabalag na. Pagkayari po nilang mabungkal, maringkon ang tawag dito sa amin. Ayan guys, oh, lalaki na. May malaki, may malaki, may maliit. Pero karamihan pantay-pantay po sila. Ayan mga idol. Sana naman eh maganda ang presyo ng kamatis. Ito po yung inipon nila, ang gaganda oh. Hindi na kami bumili ng tulos. Talagang sipag na lang. At siya pang bibilin, kikitain na lang namin. Ayan, marami, marami.
Mommy, faster!
Yo.
Come here.
Nalusaw naman ata dito sa gawing dulo.
Lusaw naman na.
Ah, hindi natamnan. Kulang yung ating punla. Ano kaya tatanim dito? Bagay, nalililiman. Pangit din siya rito. Tignan nyo yung mga tatapakan niya. Ayan mga idol, ito po yung pre natin.
Faster, Mommy.
Binili natin kamatis na punla. May pre pong dalawang tray. Ayan, siling haba po ito. Siling panigang.
It's very, very. Ano yun, oh? Ano to? What?
Ano yan? Damo.
Oh, yeah.
Ayan, ito yung sinasabi nila ng mga idol na medyo tinamaan ng tubig. Kaya, pero palagay ko makaka-recover naman ito.
Brother, sister.
Sobran lang kasi sa lakas ng ulan. Laki na oh. Dito nga yung tinamaan na sinasabi nila na medyo nag-ulit po kami rito. Bumili kami ng apat na tray na panghulip nila. Dito po kasi galing ang malakas na tubig. Yan, sa taas na yan. Kaya ito pong medyo baba ang tinamaan. Ayan na po yung ating idol na si Uncle Bio. Parating na. Dito ka rin ba nagulip? Ito ang inulipan nyo? Marami palang tinamaan eh. Ito hindi na naano to. Hindi na naulipan to malalaki. Makakahabol pa garod to. Saan galing ang tubig? Dito. Wala bang sapa dyan?
Wala namang ibang pagpupuntahan. Dadala ng tubig.
Eh dapat daw sa susunod magpaligi tayo doon, palabas doon. Paligian natin doon para may daan ng tubig. Ha?
Buti na wala na.
Kaya nga. Gaya niya ng mga namamatay pa na yan oh. Akit pa yan? Napatabaan na ba yan?
May pataba na yan pero dadagdagan ko yan. Ito, lalaki yan.
Kalayo na yung mga andun oh, sa taas oh. Iba talaga yung na hindi na.
Oo, saka dyan oh, sa kabila.
Ayun oh, maganda doon oh.
Ito nga kasi nabugbog ng tubig.
Ay, hindi natin
Parating naapawan.
naisip na gano'n.
Kaya nga, eh, kaya dapat niyan hindi na nawawala ang paligid malalim niya sa gitna.
Ay, ba't ikaw kasi ah, di mo naman naisip na may tubig na dumadaan dyan. Ay, ilan papasok ngayon?
Ewan ko kung papasok yung dalawa. Yun yung nagsabi sa akin.
Ayun, tatapusin lang nila mga idol yung pagriringkon. Tatabunan po yung puno ng kamatis, tapos magbabalag na sila. Magtutulos. Ito, kagaganda rito yung hindi napaw ng tubig oh.
Hindi ko na idadapa.
Ha?
Hindi ko na idadapa.
Bakit?
Tatabunan na lang yung puno. Bakit kung hindi na pananan, no, tignan mo.
Mas matibay ba yung nakadapa?
Oo ah.
Oh.
Ganon din. Ibig kong sabihin, pag nakadapang ganon, pag bumangon niya, mag-uusbong na ng sanga.
Hindi ba pinupruning yan?
Oo, pinupando.
Pinuputulan?
Ba't mapuputol ka? Pamaya mo siya.
Masaktan pa.
Hindi ako sanay sa ganun.
Ay mga idol, oh, ganyan po yung magiging
Ay, nakadapa lahat yan kahapon.
pag nayari nilang matabunan yung lupa ay yung puno. Pero nalagyan na ng patabayan.
May ulit ng patabayan.
Ano susunod dyan? Spray.
Oo, spray.
Ay mga idol, oh.
Yung una, gamot na ako.
6,000 na mahigit na puno. Ay, hindi lang kasi nagdagdag pa tayo ng apat na tray. Namatay po yung apat na tray doon sa may gawin na yun, yung mahina. Na ano ng tubig, hindi namin na ano nung bagyo. Ayan mga idol, update po natin. May clean update po natin sa ating kamatis. Ngayon lang ulit tayo nakabisita. At paalam na rin po. Tignan lang po natin mga batang naliligo.
Hindi ko nakita doon. Ang lang, nagbababad na liligo mo sa Yung anak ni Rene na bunso.
Sino, Sese? Ah, yung lalaki? Maligo na kayo dyan, oh. Wala tayong tubig. Ay mga idol, paalam na po. At hanggang dito na lang po ang ating video. Thanks for watching.